Pantog, pantog, pantog. Ano nga ba ang pantog? Ang pantog ay urinary bladder sa Ingles kung tawagin. Kailangan sa pag-imbak at pagtanggal ng ihi natin. Hugis niya ay parang lobo sa may baba ng tiyan natin, malapit sa may bato ng katawan natin. Pantog, pantog, pantog. Bakit mahalaga ang pantog? Nang dahil sa pantog, natanggal ang mga dumi, maging mga sobrang likido o tubig na madami. Mababang presyon ng dugo, kanyang pinananatili. Mahalaga itong pantog upang kalusugan manatili. Pantog, pantog, pantog. Ang pantog ay tulad ng ating buhay, simbolo ng pagbabago at paglago nating tunay. Kung paanong pinoproseso mga likido sa katawan, gayon din kung paanong pinatibay tayo ng Diyos sa ating buhay. Pantog, pantog, pantog. Ang buhay ay parang pantog. Kung paanong kinokontrol ang ihi natin sa katawan, may kontrol din tayo kung sinong dapat pagkatiwalaan. Dahil hindi lahat ay kaya kang tulungan kapag nakita niya ang iyong mga kahinaan. Pantog, pantog, pantog.